Wow, ang kulit naman ng bakod na to. Parang bituka. Galing naman ng ano nito. Halaman na to, pantay na pantay yung pagkagupit. Galing ng hardinero dito. Lapit tayo dito sa ano, mga barko. Yun o. Yan yung yata yung mga yate ng mga mayayaman. Or ano yan. Yan yata yung nagbibiyahe papuntang Bataan mga part. Oh, ganda. Dati na video na rin natin yan. Ito, bumalik lang tayo ngayon dito. Gandang mga yate. Oh, may parang may malaking isda doon ah. Yun oh. Diyan sila, ano, wala nang alon dahil mayroon ng mga nakaharang na lupa mga part. Alright. Yan yung mga barko na nagbibiyahe pala ng Bataan mga part, sabi ng guard. Yan, mamaya punta tayo doon sa loob yan, sa may opisina nila. Tanong natin yung mga schedule yan mga part. Baka magkaroon kayo ng idea kung pupunta kayo ng Bataan. Tayo kain sa loob para malamigan tayo. Ah, ito yung terminal. Ayan ah. Esplanade Terminal. Yan yung dito yung mga biyaheng Bataan mga part. Ayan ah. Way to ferry. Yan, dyan pala yung sa loob. Oh. Yan, dyan sa loob. Wow, dyan pala. Ay mga part, bili tayong tubig. Ito, malaking tubig mga part. Kain muna tayo dito sa 7-Eleven. Bili tayo ng manok. Yun mga part, nakabili na ako ng pagkain ko. Dito lang ako kakain sa loob ng sasakyan. Init, ang init sa labas. Yun. Yan ang binili ko. Isang one piece chicken with water. Alright. Ito na ako kakain sa ano, sa loob ng car. Ang Jollibee na rin yung ano ah, 7-Eleven mga part. Meron na rin silang chicken gravy.